Isang mapagpalayang umaga po, Pilipinas. Maligayang pagdiriwang sa buwan ng wika sa ating bansang Pilipinas, twenty twenty-four o dalawang libo dalawampu at apat. Ang tema ngayon ng pagdiriwang sa ating wikang pambansa ay Pilipino, Wikang Mapagpalaya. Magandang umaga, Pilipinas. Saan man sulok ng mundo, saan man sulok ng bansa, Pilipino, dangal ng lahing Pilipino. Ito po ang inyong lingkod, Doctor Edwin Remo Mabilin, kampiyon ng wikang pambansa, Pangulo ng Pambansang Samahan sa Adbokasyon ng Wikang Pilipino, Pangulo ng mga supervisor sa N C R, at tagapagtaguyod ng wikang Pilipino. Bago ang lahat, nais kong batiin tayong lahat, kayong lahat na nagtataguyod ng wikang Pilipino, ang ating mga minamahal na guro ng Pilipino, mga supervisor, punong guro, propesor sa Pilipino, ang tagapamansag ng wikang Pilipino. Pilipino, dangal ng lahing Pilipino. Tingnan natin, malaya na nga ba ang bansang Pilipinas sa ngayon? Maraming nagsasabi, oo. Pero lahat ba tayo nakadarama ng kalayaang ito? Malalaman natin ang masasabi natin na malaya ang bansang Pilipinas sa ating pagtalakay. Ano nga ba ang Pilipino? Ang wikang Pilipino na ngayon ay letter F batay sa saligang batas na ang wikang pambansa sa Pilipinas ay Pilipino, galing sa ugat na nucleus na wikang Tagalog na pinaunlad batay sa mga pagsama-sama ng wika sa buong bansa. Laya. Ano nga ba ang ibig sabihin ng malaya? Ang terminong malaya, ibig sabihin ikaw ay malayang gawin ang anumang ninanais na walang balakid upang ipahayag ang iyong saloobin, maging ang iyong pag-iisip, ang iyong kilos at ang iyong pagsasalita. Ikaw ay malaya. Malaya ang tao kung meron siyang karapatan, kung nagagawa niya ang gusto niyang gawin at ipahayag. Sabi natin, magagawa lang natin ang lahat na ito sa pamamagitan ng wika. Ito ang tanging daan upang makamit ang diwa ng kalayaan. Ano nga ba ang wika? Wika ay instrumento ng pagpapahayag. Ito ay binubuo ng mga salita, daloy ng pakikipagtalastasan. Instrumento upang matamo ang kalayaan, ang saloobin sa pamamagitan ng pakikinig, pagsasalita, pagbabasa, at pagsulat. Sabi nga natin kung ating babalikan, mula pa nang likhain ang mundo. Sa Biblia, sabi, ang lahat ay nagsimula sa salita at matatapos din sa salita. Nanlalangin ang mundo sa salita ng ating Panginoong Diyos Ama, nagkameron ng mundo, nagkameron ng tao, nagkaroon ng kalikasan. Anong ginamit niya? Wika, salita ang ginamit niya. Kaya ang salita ay siyang instrumento ng lahat. Nang matutong magkamalay ang tao at magsalita ang tao, anong naging daan? Wika.
Sa sangkatauhan upang siya'y magpahayag, wika. Nang palayain ng ating Panginoong Hesukristo ang mga tao sa pagkakasala, wika ang kanyang ginamit. Lahat ng mababasa natin sa ating uh, luma at bagong tipan, sa ating Biblia, wika at salita ang nakikita natin. Katulad dito ngayon, nandito ako sa Nasugbu, Batangas, San Antonio de Padua, magnininong sa kasal, pero kinakailangan gampanan natin ang ating tungkulin sa, sa bisa ng kasal, sa salita ng Diyos, sa pagkakasal ng pare. Wika ang ginagamit, wika ang gagamitin sa pagbubuklod na nag-iisang puso at pagmamahalan. Hanggang sa katapusan at kamatayan, ililibing na lang ang tao, wika pa rin ang gagamitin. Kaya walang ibang magpapalaya at maghahatid sa lahat ng aspeto kundi ang wika sa pamamagitan ng salita. Dahil tayo ay Pilipino na nasa bansang Pilipinas, ang Pilipino ang pambansa, intelektualisadong wika, tanging daan tungo sa kalayaan ng isip, puso at katawan. Bakit? Kasi ang tao hindi magiging normal na tao, hindi giging magiging malayang tao kung wala ang tatlong ito. Dapat meron siyang matinong pag-iisip, meron siyang puso na mapagmahal, at meron siyang katawan na kikilos upang gawin ang kanyang nasa sa isip na darama at pagpapahayag. Kaya ang wika ay tulay sa karanasan ng tao upang siya ay ma-explore, upang siya ay umunlad. Kaya ang lahat ng aspeto ng kabuhayan ng tao ay ipinahahayag sapagkat magiging normal ang isang individual kung siya ay may kalayaan. Kaya ang salitang ugat ng laya ang ibig sabihin, walang anumang balakid sa kanyang pagkilos, pagsasalita, hinanaing saloobin bilang isang tao. Kaya ang isang salitang ugat na laya sa konteksto ng leksikograpiya at lingwistikang Pilipino at gramatikang Pilipino nararapat samahan ng unlaping mapagpalaya, diwa o nagsasaad ng kilos at isasama sa salitang diwa na laya. Kaya magiging mapagpalaya galing sa unlaling, unlaping mapag, salitang laya naging mapagpalaya dahil ginagamit natin ang wikang Pilipino, ang anumang wika sa nasyon o lalawigan o anumang uh, nayon. Wika ang kasangkapan upang lumaya. Lahat ng aspeto, wika ang ating ginagamit. Kung gayon, walang ibang kasangkapan ng tao upang mabuhay ng normal kundi ang wika. Ang bawat wika saan bang sulok ng mundo ay kailangan upang maging malaya. Kung gayon, ang wikang Pilipino sa ating bansa ay wikang mapagpalaya, napakaraming kasaysayan. Papaano lumaya ang mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila? Dahil sa panulat ni Rizal na walang kamatayang, Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Nang mabasa ito ng mga tao ng Pilipino, nagkaisa sila, nasindihan ang diwa ng pagkakaisa ng kalayaan sa pamamagitan ng ating ama ng rebolusyon, walang iba kundi si Bonifacio. Dahil sa sinulat ni Rizal, maraming namulat, maraming naghangad ng kalayaan. Kaya makikita natin, ang aspeto ng pamumuhay ng isang tao ay magiging normal na malaya. Tingnan natin ang teorya ng kalayaan ng tao na isinulat ko noong ako'y professor sa Philippine Normal University noong two thousand eleven. Ang tawag ko dito, Authentic Human Freedom. Ang isang tao, ayon sa Biblia at ayon sa siyentipiko, ayon sa paniniwala, ay nilikhang malaya, pantay-pantay na binubuo ng diwa, isip at katawan. Hindi po pwedeng magdidesisyon ng tao na isip lang, kinakailangan may puso. Hindi po pwedeng puso lang, walang isip. Pag hindi natin sama-samang mapapasunod ang tatlong aspeto ng isang tao, hindi siya mabubuhay ng normal. Kaya, ang isang normal na tao may kalayaan siyang mabuhay at maniwala. Napapagawa niya lang ito sa pamamagitan ng pagsasalita. May karapatang magmahal at mahalin at igalang. Magagawa niya ito sa pamamagitan ng pagsasalita. Sa pamilya pa lang, nagsasalita na ang mga magulang, hinuhubog na ng mga magulang ang kanilang mga anak upang nang sa ganon ay malaya at maligayang mabuhay at gabayan ng kanilang mga magulang para sa kanilang paglaki. Makapagpahayag. Lahat tayo ay may karapatang magpahayag, mag-aral, magtamo ng kalayaan, unawain. Magagawa lang natin lahat ng ito kung tayo ay gagamit ng wika. Mula sa tahanan hanggang sa pakikisalamuha, sa lipunan, hanggang sa pagsasa pangibang bayan, hanggang sa kung saang sulok ng panig ng mundo, kinakailangan nagkakaunawaan gamit ang wika. Magiging maligaya at mapayapa ang tao kung nagkakaunawaan gamit ang wika. Walang hindi napapagkaunawaan, walang hindi napapag-umpisahang unawain, kahit na anong sigalot, basta't nagkaunawaan gamit ang wika, walang imposible. Lahat ay nagsisimula at nagtatapos sa salita gamit ang tinatawag nating wikang naintindihan ng lahat. May karapatang umunlad. Ikaw at ako pwedeng umunlad, sabi nga sa K to twelve o sa matatag. Makabuo ng isang Pilipinong may ganap na may kapakipakinabang na literacy, mapapaunlad ng bata ang kanyang sarili sa pamamagitan ng wika, At mapapaunlad niya ng bayan sa pamamagitan ng pakikipagkomunikasyon na wika. Kaya ang ating wika sa kanayunan, ang Pilipino at iba't iba pang wika kung magsasama-sama ay makakatulong upang lalong lumaya. Sa hustisya at katarungan, kung ang lahat ng batas ay pinahahayag sa Pilipino, naiintindihan ng mga Pilipino, naiintindihan mga nasa laylayan ng lipunan, isinusulat sa Pilipino, isang malaking kalayaan yan. Kasi kung ang mga batas, ang mga mahalagang impormasyon, polisiya ay nakasulat sa banyaga na hindi naiintindihan, walang kalayaan ang masang Pilipino. Sagka ito sa kaunlaran. Magiging maunlad ang bayan kung nagkakaunawaan. Walang tutulong sa kapwa natin Pilipino kundi ang ating mamamayang Pilipino. Kaya lagi tayong pantay-pantay, lagi tayong nagtutulungan, walang iwanan. Kinakailangan ipairalin natin ang ating diwa ng pagtutulungan at kalayaan. Kaya mabuhay ang wikang Pilipino, sandigan ito sa ating dangal. Huwag tayong magkaka, magkakamaling dungisan, huwag tayong magkakamaling isa, isang tabi ang ating wikang pinagmulan. Sapagkat ito ang ating identidad ng lahi, dito tayo umuunlad, dito tayo nagkakaisa at dito tayo nagkakatulungan. Pag umuunlad ang kapwa natin Pilipino, tayong lahat, katulad halimbawa ng Olympic na nakukuha ng ating mga kababayan. Ngayon, sikat na sikat ang bansang Pilipinas dahil nakukuha natin ng mga gintong medalya. Lahat ng karunungan, karangalan nakukuha natin dahil yan sa ating pakikipagkomunikasyon ng wika. Kaya mananatiling malaya, huwag nating sayangin ang pinaglaban ni na Bonifacio, ni na Rizal, Manuel Luis Quezon, na mga kasamahan natin dahil lamang sa hindi natin pagtangkilik sa wikang Pilipino. Wikang Pilipino, tulay sa pagkakaunawaan, kalayaan at kaunlaran ng ating bansa. Walang tutulong sa kapwa Pilipino, kundi ang ating mga kababayang Pilipino, ikaw, ako, tayong lahat ay mayroong pananagutan sa pagpapaunlad ng ating bayan, pagpapaunlad ng ating bansang Pilipinas. Sama-sama tayo at itaguyod ang ating wikang pambansa. Ito ang instrumento, ito ang magpapalaya at magpapaunlad sa ating bansa. Mabuhay ang pagdiriwang sa buwan ng wikang pambansa, dalawang libo dalawampu at apat. Ito po si Doctor Edwin Remo Bilin, ang kampiyon ng wika, patuloy na nagsasabing, ikaw, ako, Pilipino, dangal ng lahing Pilipino, mabuhay ang wikang Pilipino.